Guys, magandang hapon and welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon ay December thirty, Monday. So ayan yung ating mga parcel guys. Ano yan? Yung isa, gami. Ito naman mga laruan. So buksan natin guys, no? Unboxing tayo ng ating uh, mga parcel. Yan, isa-isay natin. Unahin natin yung gummies muna guys kasi yung laruan medyo madami. So ano lang yan guys, yung mga mumurahing mga laruan lang ba? Yung affordable lang sa mga bata. Yan. Mga binibentang seven, mga ganoon, six. Unahin natin itong gummy. Saan ang ating gunting? Asan gunting? So, unahin natin to guys, ang ating gummies. Kasi wala akong gummies guys, ni isa. Wala talaga, may mga bata naghahanap. Kahit matanda eh, lugi sila ng mga gummies. Advance, ano guys, advance Happy New Year sa ating lahat. Kasi baka ito muna ang aking last vlog. Baka di ako makapag-vlog bukas. At saka sa one. Yan, so advance pabati na tayo ah. Sana, since mag, ano guys, magbubukas din kami sa New Year. Tingnan natin, no, kung madaming bibili. So, bawi tayo kasi nung last year guys, hindi kami nagbukas. Pasko at saka New Year, nagpahinga talaga kami. Kaya ngayon, magbubukas tayo. Kasi nainggit tayo dun sa mga kasama na nagbubukas. Laki ng benta nila, laki kita nila. So, try naman natin. Yeah. Oops. So, ito yung ating gummies guys. Iyan. Yan. So, meron tayong dalawang cola. Yan. So, uh, bintahan ko nito guys. Ang isang ano pala nito guys, ang isang pack ay one hundred forty. Bintahan ko ng isa ay piso lang talaga guys. Kasi para lang ano ba, yung panghak, panghatak ng mga bata, diba? Mga uh, customer. Kahit lugi na tayo sa ano, kasi di ko lang alam guys na kung umabot ng one hundred forty-five to. Isang kilo to, mga ganito. Tapos yan. Dalawang ganito din guys, o yung worm. Dalawang cola, dalawang worm. Tapos yung may letters. Yan. So five kilos na yan. Ito naman, yung snake. six, one, two, three, four, five, six. Tapos meron din tayong ganito, yung cubes. Yan. Puro pare-pareho lang price nito guys, one hundred, one hundred forty. Tapos, uh, dolphin. Lips. Tsaka isa pang, ano to, yung may letters. At saka ipin. Yan. So, ilan siya? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven kilos. Yan. So, madami tayong gummies. Yan. Init ang gummies guys, ay piso lang talaga yan. So, lagay muna natin dito. Tapos, sunod na natin tong ating mga laruan. Yan, buksan natin.
So, may ano kasi dito guys, yung turotot na maliliit lang. Eh, ano na ngayon, thirty na. <laughs> Baka di mabenta. Pero dati naman guys, kahit di naman Pasko, New Year, bumibili pa rin naman ako ng laruan dati. Kaya lang, ngayon na lang ulit. Eh, mabenta pa rin naman yan. Yun lang, baka yung turutot, di natin alam. Siguro na, mura lang naman eh. seven pesos, ganun lang naman ang bentahan sa mga ganitong laruan. Yan. Ito guys, yung ating mga laruan. So, lapit natin yung ating camera. Medyo malayo pala. Yan. So, meron tayong ganito guys. Ayan o. O, diba? Hindi ko pa check yung presyo nito kasi nasa cellphone sa shop. Yan. Tapos, ano ba to? Ah, uh, tawag dito. Parang ano siya, yung sinusulatan. Ayan. Mura lang naman to guys, mga ganito. Tapos, yung tawag, <laughs> tawag dito. <laughs> Yung ganyan. Mura na daw sa isa niyan. Tapos, ano ba to? Parang pito. May pito ba to? Ayan. Ito, mumurahin lang naman yan guys. Ayan, meron pa isa. Ay, nahulog na yung ano niya. Bukas. Dito to. Lagyan ko na lang ng tape. O, natanggal bukas. Oh, oh nahulog na talaga siya. Saan na? Yan. Tape na lang natin. Tapos, meron din ganyan guys. Oh. Yan. Tapos, baril-barilan. Yan, ganyan. Diba? Madami tayong laruan. Ito pa. Yan natin sa taas. Yan. So, meron pa isa. Yan. So, baril-barilan ulit. Yan. So, mabenta mga baril-barilan sa mga bata. Yan. Tapos, yung mga luto-lutuan, mabenta din yan. Kasi dati yung anak ko talaga eh, maliit pa eh, mahilig sa mga ganito. Dami-dami niyang ganito. So, wala tayong malagyan. Wait lang, ito pa. Yan. Diba? Tapos yung ganito guys, mabenta din to, yung ganyan oh. Yung nagmamagnet. Yan. Alam ko ang presyo nito ay forty, pwede bentang fifty, di ba? Patungan natin ng ten pesos. Yan oh. Yung mga full, ano yan? Full back cars. Truck cars, yan. Natin lagyan. Ito muna.
Oops. Tapos, ito yung turutot guys, oh. Yan, turutot. Ay, wala tayong malagyan. Yan. Yan, luto-lutuan. Baril ulit. Ayan. Pa. Yan, mabenta yan. Nung nakaraan kasi bumili ako ng ganito, mabenta talaga siya. Tapos, yung ganyan, oh. Yan. Tapos ito, yung parang spring. Maliit lang pala. Tapos, yan din guys, oh. Mga batang maliliit, di ba? Picturean yan. Ito pa. Yan. Saka, yung mga rilo-rilo. Umiilaw to guys. Ito, umiilaw siya. Ito pa. Yan. Mga ganyan yung may tubig. Yung sinushoot. Yan. So, dito wala na. Pero meron pang, tingnan natin dito. Meron pang nakaganito. Ano to guys? Alam ko slime. Mga slime. Saan natin? Mamaya may mga bibili na naman dyan, mga bata. O, slime na to. Yan. Yan guys. So, slime. Wait lang, baby ha. Daddy, pasuyo nga, de. Ito pa. Daddy!
Ano ba flavor sa'yo? Ano?
Ano sa inyo? So, ayan. So, next guys, tingnan natin yung isa. Ito. Alam ko slime din to eh. Ginamit ko yung slime kasi yung mga bata maliliit, naghahanap talaga ng ganito. Eh, kahit yung anak kong <laughs> anak yun eh. Gusto din ng ganito. Yan. Ito naman yung parang may ano, yung dark yung kulay niya. Yan. So, yan yung mga laruan natin guys. Medyo madami ding laruan. So, nasa ano to? Yan lang nasa cellphone ko eh. Pakita ko na lang guys, ano. Pagtingnan natin kung may kahit ano lang screenshot, ano. So, yan yung ating mga laruan guys. Diba? Dami. Pwede na i- ilalagay na natin dito sa ano natin. Para makapagbenta tayo. Yan. O, diba? So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.